R M N Drama presents Handumanan sa Usa Ka Awit. Ano pa da sa iyang kaagi karon? No kining usa ka mahuyang nga taga Sitio Paradise, Kinasang Pardo, Cebu City. Ang at matatampo nagdasangan nga Lexi.
Recorded by Radio Mo T V.
Ah, ah, Ru- Ruby? Nialagi ka?
Gusto lang ko mo bisita nimo.
Ah, pe- pero, uy,
Oh, may bisita mo ka, Alex.
ah,
Hello, Tito. Ako si Ruby, Tito.
um, amigo na ko pa?
Ako maoy...
Ah, <clears throat> mayo kay gani gyud kasi mong amigo, Alex.
Ah, classmate man mi pa? O nami sabutan bahin sa mong project?
Hmm, ah, sige. Dayon, dayon, dayon dong.
Ba ka musulti ni Papa nimo bahin na to?
Kay wa siya mahibaw nga bayot ko.
Unsa?
Hmm.
Sa ato pa. Magtago-tago ra tayo ni.
Babe, paabot lang ha. Mupakita lagi ta sa mga tao nga kita na.
Sultihi imong pamilya bahin ini. Kung dili ka gusto nga mapulaan ko sa pagpaabot nimo.
Um, Robbie.
Unsa ba ni kaimportante imong isulti nga gidama gid ko nimo diri sa kwarto?
M- Ma, um, nakoy itog ani mo, ma. Dugay na kong naglom-lom ani.
Unsa man na? Um, may uyab na ka? Ay, okay ra man na, na kay lalaki man ka. Mas kuyaw kung babae ka kay basin mamabdos ka.
Di na maumay.
Ah, unsa lagi na?
Ma, bayot ko.
Ah, unsa? Ah, bayot ka?
Ma, hinayan ang tingog nimo kay basig madungog, madunggan kang papa. Sure gid ko nga masuko to.
Ah, nak.
Ma, alam sa saba ni papa, ma. Please. Kutob sa kumahimo, kuan mag maglinaki ko atubangan ni papa.
Ah, okay, sige nak. Kung mao'y imong gusto.
Maayo. Kay nakasulti gid ka sa imong mama bahin nato.
Ah, oh, babe. Pero wa pa ko makasulti ni Papa.
Mao ba?
Mm.
Sa ato pa. Dili di gihapon ko nimo mapaila-ila nila kay wa pa mo kay boss papa nimo.
Babe, atagi sa kog gamay higayon. Sige na.
Puya ba yan eh? Ako na ikapoy na gyud ko paabot nimo.
Oh, babe.
Sige lang kag pangayog higayon.
Robbie.
Di kapoy na ko pagpakaron ingnon. Nga amigo ta.
Oh.
Mao di na ko, Lex.
Ha? O, unsay di na ka?
Buwag na ta.
Unsa? <laughs> Robbie, babe. Ay kung ingnaon ni, uy. Gihatag na ko tanan nimo. Hasta pa akong bahon akong gihurot para nimo. Ay, buhatan ako.
Basta kay di na ko.
Robbie. Kasakit sa kulugan. Wa si Robbie na ako. Tungod sa akong katalawan nga musulti sa akong papa. Gibiyaan ko sa tao nga mahal kay na ako. Oh.
Nak? Nak, dali na. Mangaon na ta.
Oo, ma.
Oh. Nganong nagtimi-timi man ka og kaon na ka?
Mm, wala ko'y gana pa.
Wah, tuod di ay. <clears throat> Nakakita ko ni Ruby bay pangalan itong imong amigo.
Um, oo pa, oo. Nga naman.
Nagkita man mi. Ah, gwapaham nig uya ba to eh.
Ah, unsa? Naiuyab ka babae si Robbie?
Recorded by Radio Mo T V.
Ako pa nimo, panguyab og lain uy. Para mo maka-move on na ka ana ni Robbie.
Unsa?
Human na to mo graduate. Plano na ko nga adto na ko magtrabaho sa syudad. O mag-boarding house ko didto. <laughs> Unsa man, ganahan ka mo uban nako? Para na kay freedom didto.
Ah, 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 sige, sige. Manangit ko ni Papa Mama.
Uh, way problema, anak. Basta makahuman ka lang og eskwela.
Ah, oh, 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 oh pa. Manarbaho mo ko dito pa. O makasave man ko kung mag-share mi.
Ay, sige, dak. Ay, mas maayo sad na makasuway ka nga mahimong independent. Mao way problema namo nga moadto ka human sa graduation.
<laughs> Karon nga kita naman ang duha ang niya sa boarding house. Pwede na ka makapagawa sa tinuod nimong pagkaikaw.
Tay, unsa ka kung magbinabay na gid ko, no?
Mm.
Total, layo man si Papa.
As in, magbinabay kag outfit?
<laughs> Yes.
Go! Girl! Chicks, kaayo kang tan-awon nga nagbinabay ka ay.
Ah.
Huy, di gid mailhan nga laki ka.
<laughs> Mao ba, day?
<laughs> Yes. Ato nang ilagi mong outfit later.
Uy, a- asa man to?
Mag-club ta. Kay naa sa ko ipala-ila nimo. Ah, Lex, si Ryan. Ryan, akong B F F, si Lexi.
Oh, <clears throat> karon pa man ka nagsulti, nga naa ka amiga nga gwapa.
Ah, thank you.
Uh, mag-order sa ko og imnanon ha. Excuse me.
Kung ako'y uyab nimo, di ko mosugot nga mulaag ka nga ikaw ra.
Ah, huh?
Ako di ka bantayan.
<laughs> um, wa mo ko'y uyab, mao way problema.
Kung wa pa lang ko'y uyab ay, panguyaban tayo ka.
Ah, Ryan.
Um, <clears throat> pwede ko mangayo sa imong number, Lexi?
Hala no? Mao ba? Sige panawag si Ryan nimo?
Oh, day. Nangayo mo siya sa akong number. Oh, <laughs> wa ko magdahom ay nga. Ingon ani di siya kakulit, uy.
Hala day, basin og nakagusto na siya nimo.
No. Pero day, naa man siya uyab. Ug usa pa, wa siya mahibaw nga dili ko tinuod nga babae, nga bayot ko.
Ay.
Ug wa ko kibaw kung sa ano siya pagsulti, uy.
Ayaw lang sa seksultihi. Tubayi lang sa.
Um, salamat ha nga nisugot ka nga gikita nako.
Kay kulit kay ko.
Kay sa tinuod lang, sugad nga nagkaila ta. Wala ko mahimutang eh. Um, di na ka mawa sa kong una.
Ah,
Murag, na-in love na ko nimo.
unsa?
Og, Lexi, ako gining gihinuktukan og pila ka adlaw.
Hmm.
Nakibuwag ko sa kong uyab kay ikaw akong gusto.
Oh, unsa?
Ha? Ingon anak ka paspas?
Uday. Hmm, na problema naman hinuon ko ani. Uy, kung saan ako pagsulti niya nga. Gibuhat ka naman niya iyang uyab.
Uy, girl. Sultihin na lang gyud sa tinuod, girl, uy. Kay dili ba pwede nga hangtod sa hangtod na lang ka magpakaaron ingnon, nga babae ka.
Day.
Unsa man ang importante nga imong isulti nako?
Ryan. Ah, k- kuan.
<laughs> Isugot ako nimo?
Unsa? Ah, um, dili, Ryan. Kuan ka nang. Sa tinuod lang. Bayot ko.
Unsa?
<laughs> Siguro, nakagusto ra ka nako kay nagtuo ka nga babae ko, di ba?
Ano na kung bayot ka? Wa ko'y labot kung bayot ka.
Ah, ah?
Love ti ka. Og way makapugon nako bisag unsa ka pa, Lexi.
Ryan.
Seryoso ko nimo. Nadut talaga ko nimo.
Oh. Salamat kay naagri lalaki nga tinuoray nga magmahal sa sama nako nga bayo. <laughs> Maong dili ka usikan, Ryan. Y- yes. Gisugot na tika.
<laughs> Yes. I love you.
<laughs> I love you too.
If you love me.
Nagtuo gid ko nga moatras si Ryan pagkahibaw niya sa tinuod nga bayot ko. Pero way makapugong niya. Oh, didto nako siya na-appreciate og maayo. Dinhi na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, R M N.
Recorded by Radio Mo T V.
Mao kito mga higalang kaagi ni Lexi nga taga Sitio Paradise, Kinasang-an Pardo, Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit karikulahan, Please Be Careful with My Heart. Ang maong kaagi gibahatan na sa radyo ni Carol Marie Hikain, ug sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga suking ti paminaw, kinasingkasing kong idapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of R M N Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.